Magandang hapon sa lahat. Narito ang five P M draw. Araw ng Huwebes, November sixteen, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, four, three in exact order. Para sa three D Lotto, eight, one, six in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.